Ngayon, na lumabas na may two hundred eleven million pesos na pumasok labas dito sa account na ito. Noong two thousand fourteen pa, by the way, ha, two thousand fourteen, sasabihin mo na the account is a fabrication. The account does not exist. Gawa-gawa, iniimbento lamang. Eh kung ngayon pa lang hindi namin maaasahan ang iyong salita, ano pa kaya sakali, ano pa kaya sakaling maluklok ka sa Malacanang? Ito, deposit slip. Peke ba itong deposit slip o hindi? Hinahamon kita, kung peke ito, aatras ako. Pero kung hindi ito peke, ano, aatras ka? Pangalawang hamon na ito. Tumatakbo ka sa pagkapangulo, lantaran, magsisinungaling ka. May kasabihan tayo, ang sinungaling kapatid ng magnanakaw at siguro anak sila ng mamamatay tao.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.